Ito ay bahay din na malaki dyan sa ibabaw, may nailaw. Tapos ito naman, malaking bahay dyan sa taas sa tuktok ng bundok. Sa ilalim niyan yung may mga ilaw na building, yun ang mga tinatawag na uh, lake. Ay ano, yung overlooking. Um, diyan kami namamasyal, kumukuha kami ng view. Ang ganda dyan. Yan, highway yan dyan sa baba. Makikita nyo dyan may mga sasakyan dumadaan. Highway. Ito, dito kami sa tuktok ng bundok. Umakyat kami dito, makakuha lang ng view. Mga idol, pasensya na kayo. Hindi ko kayo na shout out, mga viewers ko, mga subscriber. Kung saan man pani, panig ng mundo. Shout out sa inyo lahat na nanonood sa video ko. Yan, pasana akyatin ko yung bundok na yan, oh. Yan. Kaso mahirap umakyat dyan, eh, yan, oh. Ito, yan, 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 yan. Kukunin. Akyatin ko yan dyan balang araw pag may time. Pagbalik ko dito. Kasi ito yung Laguna Lake. Isla, Isla Talon yung tawag dyan sa may gitna na yan. Sa kabila nun, uh, Parañaque na. Yan, mga isdaan yan dyan. Sa Laguna Lake, tingnan nyo, isda. Mga, yun oh, isdaan.
Hello po mga subscriber, viewers. Ah, pababa na rin kami kasi padilim na eh. Lumubog na yung araw. Yun bahay namin. May ilaw. Diyan ako nakatira. Bahay namin yan. Akala ninyo malapit lang yung tingnan yung windmill. Malayo yun. Sa kabilang bundok yun. Yun. Malayo yun. Dito kami kasi sa kabila na naman. Ito dati. Yung mataas na ano na yan, tower. Merong umakyat na babae dyan dati. Gusto magpakamatay. So, maraming nagtulong na bumaba siya. Buti naliwanagan siya, bumaba siya. Sana tatalon siya dyan dahil sa problema niya sa asawa niya. Pero naging okay din, bumaba siya eh. Kawawa naman sana yung mga pamilya niya pag sakaling nagpakamatay siya. Buti naagapan. Bumaba siya dyan. Sige na mga idol, babay na kasi bababa na rin kami dito sa bundok na to. Uwi na rin kami. Mga bata kasama ko yun sa likod ko. Maingay yung mga sasakyan kasi dyan sa may ano na yan. Dyan. Highway na yan dyan. Papuntang Infanta. Ah, tapos ano madaanan nila yung ayun, oh, may mga ilaw. Oh. Yan ang mga sasakyan yan. Oh. Yan.
Highway kasi yan dyan, paikot dyan, dyan. Papunta doon sa may taas ng bundok na yan na may bahay sa taas. Sa ilalim yan, tinatawag nilang Lake View. Pasyalan yan dyan, dyan. Napakaganda yan dyan. Makikita mo, makakat matanaw mo yung magagandang mga tanawin. Okay mga idol, bye-bye na. Shout out sa lahat. Mega, mega, mega love shout out. God bless you all. Okay, bye.